Dear DJ Cory, excited na ko nga ikasal sa iya. Kay gali, kasal na siya sa iban. Hello, DJ Cory. Itago ako sa ngalan nga Leny. I have my live-in partner, kag may duha kami nga anak. 16 years na kami. Actually, going 17 years strong. Last year, naka-receive ako sang message nga nagpakilala nga mother-in-law daw siya sang partner ko. Ginpabalo niya sa akon nga may asawa na ang partner ko. Ginpamangkot ko ang partner ko. Hambal niya sa akon, basi scammer lang na, i-block na. So, nagpati ako. Gin-ignore ko ato. January 2023, naka-receive liwat ako sang message halin sa nagpakilala nga mother-in-law sang partner ko. Kag ang unod sang mensahe niya, picture sang marriage contract sang partner ko. Sa mga oras nga ato, ara lang ako sa balay. Ara sa work ang partner ko, gani gintawagan ko siya sa phone. Gintry niya man gihapon nga i-deny sa akon, hasta ginhambal ko sa iya nga nakita ko nang marriage contract nila. Sobra kasakit nga natago niya ni sa akon sa amo na kadugay. Ginhimo niya ko nga hangag, nga tanga. Ginpamuka niya sa akon nga alinganga ako. Kay sa kalawig sang panahon, blinded gid ako sa matuod-tuod niya nga status. Ginpabay-an niya ako nga magplano sang kasal namon, mag-seminar sa simbahan, maghikot sa mga papeles, tapos amo na gali. Bal-an niya man nga hindi pwede ikasal, kay kasado siya. Legal, may papeles. Ang explanation niya sa akon, nahadlok siya nga madula ako sa iya kung ihambal niya ang matuod-tuod nga kasado na siya. Tapos hambal niya, kami sang mga anak namon ang ginakabig niya nga matuod-tuod nga pamilya niya. Pero siguro, DJ Cory, kung nabal-an ko gid man before nga married siya, basi wala kami nagdugay. It was year 2011 sang nagpauli ako sa Pilipinas. Nag-start kami mag-connect liwat sang ex ko kag may something sa amon. Samtang kami pa sang partner ko subong. Samtang may girlfriend man ang ex ko nga asawa niya na subong.
Bisan sang nagbalik ako diri sa Italy, padayon sa gihapon ang exchange namon sang messages kag tawganay hasta nga naglab-ot na sang 2 ka tuig. Sa mga oras nga to, gusto ko na gid bayaan ang partner ko subong para kay ex. Pero nahadlok ako nga basi bala or basi para kay ex, fling lang ako. Lingaw-lingaw lang, hindi man gid seryoso. And in the end, ang girlfriend niya man gihapon ang pilion niya. Kag sang mga oras man nga to, wala man ako makita nga rason kung ngaa bulagan ko gid ang partner ko para sa ex ko. Ano abi, bisan subong sa sulod sang 16 years nga wala ko mabalaan ang matuod-tuod nga status niya, mahambal ko man nga nangin maayo nga partner kag daddy naman siya sa mga anak namon. Wala ako naghinulsol nga may duha ako ka anak sa iya, kag palangga ko gid sila. Hindi ko lang malikawan ang manumdom, what if kung nabalaan ko sang una ang matuod, padayunon ko pa ayhan ang pag-upod sa iya? Siguro bisan balaan ko nga sala, masugal ako. Kay maayo man siya nga klase sang tawo. Kag never niya gid ko ginpasakitan sang buot. Oo, may mga away kami, may mga problema, pero siya permi ang nagahimo paagi para mangin okay kami. Bothered lang ako katama. Kay hinali lang, nagamo ang matawhay namon nga pamilya tungod sang natabo. Kay hindi ko malikawan nga makabatyag sang paghinulsol nga may isa ako ka marriage nga naguba. Tani matagaan ako sang advice sang mga viewers. Pasalamatan ko gid sang dako. And DJ Cory, tani ma-notice mo ako. Madamo nga salamat. Love, Leny.
Para naman sa mga loves naton nga may mga babies and chikiting, nako, may ara kita nga Grow Tall Drops and Grow Tall Syrup, no? Pinakakumpleto, advanced premium kag affordable nga multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers, and young adults, no? May ara nga drops para sa mga babies 6 months to 1 year old para siksik ang makuha nga bitamina sang inyo nga mga babies. Kag syempre, may ara man nga Grow Tall Syrup, mga loves, para sa mga bata nga may edad 1 year old to 12 years old. May ara sang vitamin A, B, C, Chlorella Growth Factor, kag madamo pa sang iban, no? Makabulig ini para sa manami nga metabolism sang inyo nga mga chikiting, pampabakod sang immune system, pampataas, pampaalam, kag syempre pampalinaw sang mata kag pampapagsik sang lawas.